Ayan, ang pagkagagara po ng ating bulaklak, oh. Ayan, oh. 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 Marigold. Quality. Nakakatuwa po, ano, oh. Yan, oh. Oh. Yung pa, ito pa, oh. Oh, yo. Saka yung mga laing. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale, ang episode na ito, ano po? Mag-harvest po tayo ng ating beans. Oh, yan, tara, sama-sama po tayo. Yun. Yan, ang ganda po klase ngayon ng panahon. Talagang, oh. Abay, pwede na rin kangkong. Oh. Mga anong araw. Oh. May kangkong na rin tayo. Dito po muna tayo sa beans. Ayun po, sama-sama po tayo. At tayo titingin na rin. At maigi rin po. Oh. Ah, meron na rin nga. Oh, pagkadurong ka palang bulaklak. Oh. Dami ng bulaklak. Ayan po. Haharvestin po natin ngayon. Ah, lalo na po pala sa susunod na ano. Ari po naman ay pang kauntian lang uli. Oh. Hanggang ilalim, biro. Oh. Kumbaga maigi rin ho talaga ang may kaunting tanim. Oh. Iya ay talagang pwede sa ginisa, pwede sa nilaga. Maraming tukoy pala rin pang ulaming aray. Oh. Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Grade 1 lang ang inabot ko. No read no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha.
Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Kanta po ba ni Freddie Aguilar? Awtan po. <laughs> Kakatuwa. Kakadalan tayo pang ulam. Isang kahig, isang tuka. Di ba't yan po ay kasabihan nga ano? Isang kahig, isang tuka. Ay ngayon po ay parang na-upgrade na din. Isang tuka, isang kahig naman. Parang nabaliktad na po ba? Ay gawa ho na ngayon ang kumbaga wala naman tayo ibang taong ano. Kumbaga siyempre, kung alam niyo po, ay siguro marami sa atin alam na ang kahulugan ng isang kahig, isang tuka, ano. Ay ngayon na parang nag-upgrade na rin ay. Kakahig muna bago tutuka. Isang kahig, isang tuka. Ay ngayon iba. Tutuka muna bago kakahig. Ay gawa ho ng kahit ako naman po, kumbaga busing, ay pabali muna. Dito ka muna yun <laughs> bago saka ako kakahig. Kaya ho, para nag-upgrade na rin ano. Tuka muna <laughs> bago kahig. Wala po naman tayo ibang pinapano. Hindi kumbaga tayo na mismo. Oho. Aba. Ay ano nga naman. Ganyan kaming mga dukha. Ay, ari pala naman. Mahina pala rin ating lalagyan. Ay, lusot sa ilalim. Ay. Ay, mali. Talaga si Kabisprint ay. Nilagay naman sa may ano ay. Oh. Dapat pala ho sa timba. Mali. Oh, ay nalusot. Sambaliluli. Mali ay. Akin ay walang tumatanggap. Mababa raw. Kakatuwa po ito po. Pakita ko po sa inyo. Yung mismo bunga ng ating ano, ating beans. Oh. Yan oh.
Nalusot. Yan, kung ano pong luto ang inyo din eh. Ay, ari pwede sa nilaga, pwede sa ginisa. Ang tawag po din sa ate self ano? Ano nga bang tawag doon? Self-sufficient ba yun? Yung sariling, yeah, eh, yung pagkain ta natin. Ah, oh. Self-sufficient. Ang kapal pala sa ilalim, hindi lang ho gaano pansin. Yun, oh. Tingnan niyo po. Oh. Kukuha ko tayo ng dahon ng saging at siya natin ilalagay din eh. At asap ko ako lalo na ganda lalaki din ay, lalo na't hindi pa man lang ari ano ay. Talaga biro. Tayo magsasambalilo man lang. Oh. Kukuha lang ho ako ng dahon. Libs ba ng banana? Maig rin po. Isang kahig, isang tuka. Sa totoo po, <laughs> napakaharap kayo ng buhay ah. Oh, kumbaga wala na nga lang daingan. Aba, Diyos ko po, patatawarin. Ay, kumbaga, ba't kailangan natin magsipag? Ay, talaga po kailangan, kailangan ah. Hindi na pwedeng palampasin yung <laughs> sipag, yung araw. Yan yan. Tayo sasabay lang sa alon. Hindi sabihin natin mahirap na nga ang buhay. Ay, kumbaga tayo, ano pa? Kumbaga, wag na. Mahirap naman talaga na hindi. Dalay. Oh. Aba.
Ayos din, oh. Ang dami. Sarap ito sa ano? Anong tawag doon? Sa bihon. Ah. Oh, talagang. Yan, nadami na rin po ay yung mula ilalim hanggang ilalim pati. Oh. Ang dami. Oh. Oh. Kakatuwa po pag service na, oh. Ay gawa po ng sa totoo lang ang buhay. Ay kumbaga dadaanan talaga natin yung buhay na ano ay. Kumbaga kagaya ho sa pagtatanim, dadaan talaga tayo sa pagbugsok ng buto bago tayo makaani. Hindi pwedeng piliin natin na gusto ko harvest lang, aba. Ay minsan nagtatanong ako sa sarili ko, aba sinuswerte ako ano. Bago harvest lang gusto mo. Kaya ho daan. Di nadaanan lahat. Kakatuwa. Ah, pakadami pa susunod. Hindi mo po sa pag-ano, oh. Kulang-kulang 1 kilo ho ate harvest, oh. Yan, oh. Dami pa, oh. Hanggang dulo. Yan, ito po, oh. Baka pati may 1 kilo na. Oh. Pati lalagyan. <laughs> Pati lalagyan naman pala. Karamay. Pati lalagyan. Naipa po. Ay, may nahinog pa, oh. Matamis na ito, oh. Pwede pa ito buto ang kukuhain. Oh. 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 Dami pa sa ilalim, oh. Itim, ano? Kumusta? Ano? Uy. Kinaninilong itim, hayo. Kakarami rin po mo, aking uutipin. Ang dami naman ay.
Kakatuwa po. Yan po silagin natin yung ilalim. Oh. Yan, oh, puro beans po ah. Oh. Yan, oh. Bagi pang gisa lahat pang nilaga ay. Damay ang kapitbahay. Pero masarap din ito ay ano. Ginisa o di kaya ay umilit na itlog. Ah, ay. Talagang. Uy, marami rin nga. Oh. May naiwanan pa ba sa makalwa huli. Naay po. Oh. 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 Ah, madami rin. Naay po, dampot na po kayo. Oh. Arilaan po ang ating ano, harvest tayo ngayon. Oh. Ang dami sa ilalim. Oh. Ito po sa ilalim pala. Ang dami pa sa kabila. Oh. Hindi pa po natin nadadaanan yung kabilang plat. Ari pala pag makakatatlong kilo pwede rin sa palengke. Magkano ka ang kilo? Nasibol na damo. Ah, dami biro. Ay, oh. Tayo po ilalim na ilalim pa. Itong lupa pa. Oh. May bilapat pa sa lupa. Ah, ay talagang. Nga naman. Ay kung po kay sa paso, baka pwede rin kaya. Mga dalawang puno lang, ano. Yan, ganito po ang puno ng beans.
Ako nga po nababagalan din sa okra. Yan, sa gilid. O, tiyan po. Yan, ang kupad lumaki. Oh, nilagyan na ng pataba ay. Ba't yan ang bagal? Yan, tiyan po ninyo. Oh. Kita na rin naman yung linya. Oh. Oh. Isang diretsyo. Nabulaklak na rin naman. Nagulangan po tayo ay oh. Yan oh. Ang dami po, magulang na oh. Nagulangan. Ay ibig ko sabihin ay, tamo nga, iba't iba rin nga ang ano ay. Kung ako nagulangan ng iba, ay di tayo nagulangan noon. Ay tayo nagulangan na rin, di mali ako dun. At ay kasalanan ko, hindi ko na-harvest. Pero kung tao ang gumulang sa, kumbaga halimbawa, sasabi ang gulang naman ito eh. <laughs> Ay kung tao yung nagulang sa akin ay mali siya. Ay ngayon, nagulangan ako na rin pananim. Ay di ako po ang mali ano. Yan nga biro, tamo. Kumbaga isinirkulaang, oh, abay, nagulangan tayo. Pag kung tao ang gumulang sa atin, masama ang loob natin, oh. Ay ngayon ay nagulangan naman tayo na rin, oh. Sayang ay, oh. Nagulangan tayo ay gawa ng katamadan, hindi na harvest ay, ano po. Hindi nakita. Oh. Sayang po ay sa totoo po. Kumbaga nga napanood niyo po ari, ay kung kayo po ay katulad ko rin na mahinayangin, ay sayang. Di ari po naman hindi natin sinasadya at nasa ilalim ay oh. Ang dami pa oh. Nagulangan naman oh. Yan, ang dami pa po ng magiging bunga nito oh. At every flower po ay fruits ay. <laughs> Na-English din. <laughs> Every flower. Every colors, every you. Ah, pagkadami pa pala, itaas pa pala oh. Walang diyan, nakala ko tapos na ay. Oh, ay ako pala nakata. Oh. Ah, ah. Salamat po. Allah. Kakatuwa, ah, makakadami ay. Oh. Ay, pwede ari oh. Nagulangan si Kabisprain. Ay. Napakadami pa sa ilalim. Oh, hindi mo po sa pag ano yan. Oh, tiyan po. Nagtukod.
Nakakatuwa eh. Wari ko po kung kayo narinig din ay sabi, ayan pa, oh, dali. Oh. Mapapaano ka naman na eh. Oh. Mapapakalirit ay. Oh. Sayad. Oh. Hugasan na lang ho natin. Oh. Ito po naman yung tawag yung mga pangunahin. Madami-dami na rin. Oh. Yan, oh. Ari po, ate harvest. Oh. Ito nilagay ko pala sa sambalilo ay. Ari na po yung ating harvest. Oh. Ayos din. Ibig ko sabihin ay, oh. Baka ho pagsunod ay ating ipapatarato na at gawa ng makakarami-rami na ay. Oh, ayan, oh. Yan. 2 kilo o 3 pati lalagyan. Hindi, ari po baka mga 2 kilo nga. Aba, ay para po sa akin yung ganari madami na at gawa ng ay minsan nga nabili sa palengke, ano, 1/4 laang ah, oo. Yan, oh. Pang-ulam ay matatagal-tagal ang ulam. Oh. Yan, oh. O di kaya yung iba ibibigay ko kay kinananay, oh, yan. Pagsunod ho naman baka tayo makakabinta. Yun na nga ho yung sabi ko sa inyo ay na kahit pangkonsumo natin ay minsan siyempre dumami yung biyaya, ibebenta po natin. Oh, yan, oh, nang masambot man lang yung ating buto at saka pataba. Ayun, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Harvest po tayo ng beans. Siguro sa next ano po, harvest tayo tapos benta naman natin. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat-ingat po ang lahat. Happy-happy lang po. Bye.